What's up, madlang people? Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. At eto nga, sa muli kong pagbabalik dito sa aking YouTube channel ay nabalitaan ko na itong si Maymay Entrata ay nandito ngayon sa Alabang South Park. At kaya nga agad-agad, eto nga agad-agad nag-refresh ang inyong mother. Ayan, naligo at gumayak upang ating saksihan ang Buzz FM o ang guesting ni Maymay Entrata dito sa Ayala Mall South Park. Halika at samahan ninyo ako na ating panoorin ng live na live itong si Maymay Entrata sa kanyang promotion ng kanyang new song. Halika, samahan ninyo ako at ating tunghayan itong si Maymay Entrata. Biruin nyo, ayan. So, sobrang tagal kong hindi nag-YouTube dahil nga dito, busy-busy ako sa aking ukay-ukay business. Ayan, hindi na masyadong sanay. Ayan, si Josefa sa pagbablog. Heto, panoorin na lang natin at samahan ninyo akong saksihan itong si Maymay Entrata. Excited na ako na muli siyang makita. Halika, tara, let's! Iniwan ko muna ang business, di ba? Unahin ko muna ang pagpa-fangirling dahil nga nang nalaman ko na nandirito si Maymay Entrata sa Muntinlupa. Hayan, samahan ninyo ako, sugurin natin siya, di ba? Ang tagal kong hindi nakita si Maymay Entrata, parang mula na nag-pandemic. Ayan, kaya eto, samahan ninyo ako. Can't wait na muli kong makita itong si Maymay, di ba? Agad-agad, di ba? Dapat magla-live selling ako ngayon. Pero priority muna natin dahil pagkakataon ko nang muling masilayan itong si Maymay Entrata. Napakatagal nung huli ko siyang nakita, parang March pa. Di ba nung huli ko siya makita ngayon? Ayan, sugurin natin si Maymay Entrata sa South Park. Ayan, hinihingal agad ako. Medyo malayo ang sakayan dito sa amin. Ayan, kaya samahan niyo akong can't wait, my happiness na muli ko makita si Maymay. Ayan, tara, let's!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down.
Ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not.
Meron pa?
Apat pa, apat pa.
Yan. Dahil sa sobrang excited ko na muling makita itong si Maymay Entrata, sobrang aga ko dito sa venue. 2 p.m. pa lang, andito na ako, o, di ba? Early bird. O, ayan. Nagtanong na ako sa guard kung saan ba rito banda pupwesto ang Buzz FM na kung saan doon magtatanghal si Maymay Entrata. Ang sabi sa akin ng security guard ng mall ng South Park, Ayala, kapag hindi daw umulan, doon daw sila mag-show. Yan, dyan, sa bandang dyan. Dyan daw mag-show si Maymay Entrata. Pero kapag umulan, dito naman siya, dito naman si yung Buzz FN mag-i-stop. Yan, dyan siya mag-show. At si Maymay Entrata, ang alam ko, 5 p.m. siya. Ngayon is 3 p.m. na dahil 2 p.m. ako umalis sa bahay, 3 p.m. ako nakarating dito. Ayan, magwe-wait tayo ng 2 hours. O, di ba? Kaya pasyal-pasyal muna tayo. Ayan, di ba? Pasyal-pasyal muna tayo dito sa napakagandang, ayan, Ayala Park, o, di ba, ng Muntinlupa City. Kita nyo naman kung gaano kalaki ng venue. Ayan, o, di ba? Ang sarap ng hangin, open area, ayan. Kaya ayan, abangan natin si Maymay Entrata at sobrang excited na ako na muling makita at makadaumpalad itong si Maymay Entrata. O, di ba? Wait lang!